Kung inaakala mong tapos na tayo mga kaElya, no, hindi pa po. Dahil kasama ko ang aking pamangkin na si Harley Davidson Bulan, ay magpapatawid nga po tayo sa kabilang barangay, sa barangay Navotas Cardona Rizal, upang makarating tayo sa pamilyang ating paghahandugan nitong Mystery Box at 10 kilos of rice. At syempre po, hindi lang po pwede pong walang kasamang cash ang munting grocery at bigas na ating dadalhin para sa kanyang pamilya. By the way mga kaElya, itong party pong dinaanan namin po ay halos wala namang puno-puno dahil sa banda po dyan ay ang balita ko po ay magagawa po ng windmill.
Nice.
At again, nandito na po tayo sa tapat po ng Subay Cemetery mga kaElya. Ito po ngayon ang Subay Cemetery at nakita niyo po ng mga kaElya na talaga napakalinis po ng daan dito. Hello and let's go na para tayo po makapunta nga po sa ating pupuntahan. Dala itong ating Mystery Box. O diba mga kaElya?
Wow.
Hello po mga kaElya, andito po tayo sa Barangay Navotas at ito po ang tawiran po papunta po sa ating pupuntahan na si Ate Peachy Suarez po ng Barangay Masangkay, Cardona Rizal. At ito po ang ating dadalhin para sa kanya at alam niyo na po kung ano po yun sa ating mystery box. Kaya po samahan na lang po niyo ako pupunta sa kanilang tahanan. Let's go po. At Merry Christmas! At sa parting yan mga kaElya, di ko malaman kung ano mararamdaman ko, kung ano magiging emotion ko kasi talagang bago pa lang po tayo makakatungtong po sa barangay ng Barangay Masangkay, Cardona Rizal. Kaya hoping and pray talaga na mga kaElya sana po maging maayos at okay po ang ating pagpunta dahil po for the first time po ay makakatapak po si Kaelya sa Barangay Masangkay, Cardona Rizal. Hello mga kaElya, dito na po tayo sa Barangay Masangkay, kung saan po ninirahan po ang isa pong mapalad po mapagkakaloob po ating mystery box na si Ate Peachy Suarez. Maganda po ito mga kaibigan, ipagtanong lang po natin kung saan pong bahay ni Ate Peachy.
Hello po mga kaelya, andito na po tayo sa tahanan po ni Ate Peachy Suarez. Yes! Na isa nga po sa napili po natin medyo sponsors sa mystery box natin sa dalawang taong pagpipilian mga sa maraming tao po mapipilian po ay sila pong dalawa po ng taga-Bumbong po ang napili po natin medyo sponsors para nga po pagkalooban ng kanyang mystery box. At mga kaelya po, ito narito po tayo sa mismong bahay po ni Ate Peachy Suarez. Ito po siya. Ito po Peachy Suarez mga kaibigan. At bilang patunay po na iniabot ko po ng maayos po yung mystery box mo, Kumare Cold Heart, ay bubuksan po ni Ate Peachy para sa atin po mga laman na kanya natanggap po sa iyong pa-mystery box. Ito po.
Nice!
Ito, babang na lang. Para makita lang yung bro akong sponsor. <laughs> Kaya po punta ngayon, kasi may kausap po kami doon sa mga tutulong sa amin sa nasunugan. Kaya kailangan ko tapusin na naman yung pagbigay ng box.
Sa ano, sa Borbong.
Mismo. Yung bahay, ano bahay? Ayan po mga Kelly, ha, ayan po natanggap po ni Ate Peachy Suarez sa mystery box po na ating major sponsor si Kumare Cold Heart. May kasama po siyang 10 kilos of rice. Ayan po mga kaelya. At bukod dyan mga kaelya po ay tulad po na ang amin na pag-usapan po via chat po ng dalawa pong napili po sa ating mystery box ay bukod po sa grocery at sa bigas po ay makakatanggap po siya ng halagang 1.5 po kaelya. At kasi ito po ay kasama po sa pinagkakaloob po natin medyo sponsor sa Kumaring Cold Heart. Kaya po iabot po natin kay Ate Peach Suarez po ang kanyang 1.5 bukod po sa grocery. O ayan po, Kumaring Cold Heart, naiabot ko po Ate Peach Suarez at message na lang po ninyo kay ano.
Thank you po. Thank you po, Mayor Sponsor, sa Cold Heart sa natanggap po namin mga biyaya.
Cold Heart.
Maraming maraming salamat. At kay Sisi, Kaelia, maraming maraming salamat din dahil sa kanya ako ay nakatanggap nito.
Thank you po. Salamat po.
Thank you po.
Congratulations.
Thank you po.
Ayan po mga kaelya, nakapunta na po tayo kay Ate Peach Suarez at ayan po ang tahanan nila, talaga po mataas po ang kanilang tahanan pero po talaga pong kakayanin lahat para nga po sa maiabot po ang ating mystery box mga kaibigan para po sa tamang tao po na pagkalooban. Kaya salamat po sa pagsama mga kaelya sa ating mini vlog po at thank you so much po sa dalawang batang ito sa pagsama sa atin sa pagpunta nga po kay Ate Peach Suarez.
Pakita ko lang po sa inyo kung gaano po kataas po yung pinuntahan po <laughs> natin mga kaelya. Mula po doon sa kanilang tahanan, ay bababa po tayo dito. Ayan po mga kaelya, at marami po tayong pagsusuungan daan bago po tayo makarating sa kanilang tahanan. Pero sulit po dahil po may magandang babae pong tumulong sa atin na ito. Ayan po. Oh. Ayan po mga kaelya. Kaya thank you so much pong muli sa panood po sa ating mga mini vlog at thank you po Kumaring Cold Heart sa pagtitiwala po sa inyong lingkod sa pag-abot po ng inyong mystery box sa Munting Biyaya. Thank you po. Bye-bye po.
Taga Bongbong mo mismo yun.